Hi mga mi, sino nang nakapag-try na sa inyo nitong feminine wash na to? Ito nga pala yung B M R S Empress Feminine Wash. So ayan, talagang inubos ko muna talaga yung isang bottle nito para malaman ko kung gaano ba talaga kaganda tong feminine wash na to. So unang-una sa lahat mga mima, F D A approved na nga pala tong feminine wash na to. Kaya naman safe siyang gamitin mga mi. And nung unang open ko pa lang dito sa bottle na to, unang pumasok agad sa isip ko mga mi is yung Scarminator kasi magkaamoy sila mga mima. So napakabango niya, pero yung amoy niya is mild lang mga mi, hindi siya masakit sa ilong. And habang ginagamit ko to, ang napansin ko dito, totoo yung claims niya na nakakatanggal talaga siya ng irritation mga mima. Lalo na sa akin, may time talaga na irritated yung aking kifi mga mima. Hindi maiiwasan yon. And ayun nga, nung ginamit ko to, nawala yung irritation. May time talaga na nakaka-experience ako ng pangangati, and kapag makati mga mi, hindi maiiwasan na magsugat. So etong feminine wash na to, napansin ko sa kanya nung time na ayun nga, na-irritate yung aking ano, nakakatulong talaga siyang pahintuin yung irritation mga mima. And yung sugat is nakakatulong din siyang magpahil ng wounds. Legit yun mga mi. And ang pinaka nagustuhan ko din dito mga mi, meron siyang cooling effect pag ginamit nyo to. Ang lamig-lamig niya. <laughs> So, ayun. And meron din siya mga mi na ano, natatanggal niya rin talaga yung mga odor mga mi. Kasi lalo na sa atin, hindi maiiwasan yung magkaroon ng odor. So, ayan, nakakatulong siya noon. And maraming benefits to. Meron siyang antifungal, antibacterial. Ayan, nakaka-stop nga siya ng itchiness. Meron din siyang tightening and firming effect. Nakaka-moisture din siya ng skin mga mima. Meron na din siya mga mima na hyaluronic acid. Kung hindi kayo familiar na yon, pwede nyo i-search. Sobrang simot na simot ko talaga siya mga mi kasi ang ganda niya. Kasi nung paubos na kasi to, wala pa akong stock. Kaya ginawa ko sa kanya, nilagyan ko siya ng konting tubig para masimot ko talaga yung loob niya. And sobrang nagustuhan ko talaga siya mga mima. At ang mura lang nito ha, one twenty-five lang yung isang bottle na ganito. And minsan mababa pa yung price niya sa one twenty-five kapag ka may sale. Dahil nga naubusan na ako nitong B M R S Empress Feminine Wash na to, nag-order na ako mga mi. So, ayan. So, nag-order na ako ng dalawang mga mima and yung in-order ko, meron na siyang free na soap. So, dahil user din ako ng soap nila, nag-order na ako na may kasamang soap. Sobrang ganda rin sa skin nito mga mima, kaya itry nyo rin yan. Ito nga pala feminine wash nila mga mi, meron din itong panlalaki. May color blue sila nito. Yung color blue is panlalaki and ito nga yung pang babae. Sobrang ganda ng effect nito mga mi, kaya nag-order na ako ng dalawa. Kaya, uh, masasabi ko sa inyo, must try itong product na to. Kagandahan niya sa kanya, F D A approved siya, so safe na safe siyang gamitin mga mi. And maihabol ko nga lang din pala mga mima, kung nakaka-experience din kayo minsan ng parang nagkakaroon ng pimples yung inyong mga kifi. So yung nakaka-experience sa inyo ng ganyan. So ito si ating feminine wash na to mga mi, nakakatulong siya maiwasan yung pagkakaroon ng parang pimples sa ating kifi mga mi. And nakakatanggal talaga siya ng odor mga mima, itchiness and irritation. So ganun siya kaganda mga mi. And marami pang benefits tong ating feminine wash na to. Kayo na lang din ang tumingin kung ano pa ba yung ibang magandang benefits nitong ating feminine wash na to dahil short lang yung video natin, hindi ko na siya maiisa-isa. Pero ito talaga, sobrang ganda ng effect nito sa akin mga mi. Kaya nag-order na ako ng dalawa pa. So hindi na ako magpapaubos. Must try talaga tong product na to mga mi, lalo na sa pag-aalaga sa ating mga kifi. Kaya kung gusto niyo mag-order nito mga mima, ilalagay ko na lang sa comment section yung link kung saan ko siya nabili or ilalagay ko siya dyan sa ating yellow basket. Kaya ano pang inaantay nyo? I-check out nyo na yan. Dali!